Yan, go. Start na ng video. Ito po yung papunta sa bahay ni Echo May, A K A Lalabs May. Yeah! Kaway, kaway! Kaway, kaway, Lalabs!
Hello.
Ayan po ang aking love loves. <laughs> Punta kami sa bahay nila ngayon kasi ewan ko, ano magagawa? <laughs> Wala, mag-shopping. Mag-shopping!
Shopping sa bahay namin.
Mamimili ako ng mga damit niyo. Tapos syempre, libre na kasi with Love Labs. Kaway, kaway, lalabs! Syempre, ako naman. Hi! <laughs> Ako po yung nag-video.
Parang tayo lalab.
<laughs> Actually, ako talaga yung nag-video. <laughs> Alam mo, nasasabihin niya na. Okay, back to the way. Yan, tahimik dito. Kami lang dalawa na lang nag-iingay. Masyadong boring. Dumingay kasi may natulog na pusa.
Pusa.
Pakita mo yung pusa natin. Yung pusa namin. Yan po yung alaga namin pusa.
Ang puso namin.
Mukhang ewan. <laughs> Laman barya.
Yung
Ang utak po'y barya. Ay, lobat na si Sel.
ay, si Garfield, oh.
Girlfriend! Yan. Ipopost ko ito sa Facebook. Yan. Ito po yung aking double up na maganda. Sexy. Wiwit. Puwit.
Miss, pwede kayo ligaw.
Miss, pwede kayo ligaw? Daling ko sa gubat. Po, ayan. Kung nakikita nyo, medyo malayo pa po yung lalakarin.
Sakit ng tiyan ko, Lala.
Ito po yung umubos sa akin ng Shakey's.
Wawa. Wawa ko pa talaga.
Siya ngayon ngumata ng fried chicken na kahit buto-buto na kinakain pa rin.
Hello?
<laughs> Dinaig pa niya yung aso. Grabe siya.
Siyempre.
Tuy, ingay mo. Dapat, dapat matahimik kasi.
Uy, grabe ko ikaw maingay dyan eh.
Ito, looban, main section.
Ay na. Kaya mag P B M.
Eh, patrol. Patrol.
Ay na, mahigpit na ipinagbabawal ang pagtatapon ng basura sa ating bakod.
Ayan po yung mga batas dito. Bawal daw magtapon ng basura. Eh, ba't may plastic dito? Joke.
Grabe ka!
Joke lang.
Grabe siya!
Grabe siya.
Grabe siya, oh.
Ito po yung sexy ko sa wala. Tingnan niyo. Wait, wait.
Ay, ganun.
Pwede na iligaw. Miss, iligaw kita, miss.
Miss, pwede kayo ligaw?
Miss, ililigaw kita.
Miss, pwede kayo ligaw?
Daling kita sa, ano, malayong-malayong lugar. Malayong kabundukan. Malayong kagubatan. Oh, yung mga bata may dalang box. Mysterious box. Yeah.
Hindi namin lapag siya. Laki manan!
Bomba, bomba.
Laki manan!
Kaya man natin. Uy, may nagsyota.
Ano, bomba, liit. Ihagis niya na.
Bomba. Natuloy na itong isa.
Ihagis niya na sa bata.
Ito po, lapit na tayo. Ilang, ilang ways na.
Tulay, tulay.
Ito po yung ilog nila Bale. Tapos ito po yung, ano to, burulan.
Puro lang. Yung paglalagyan na ng mga patay.
Yung kung saan po pwedeng iburol.
Katulad nila lab ko.
Lalabs. Lalabs May, oh. Lalabs May, kaway kaway. <laughs> Yan po yung masyadong
Paano kaya kapag mahilig mo selfie tapos patay na? No?
pwede din. Patay na siya sa selfie pa.
Lalabs naman.
Bakit? Ayaw mo nun ikaw yung Scott. Ikaw yung star ng video na to.
Yeah, yeah, yeah.
Post ko kaya sa YouTube.
Ano? Lalabs naman eh.
<laughs> Going to house of my love love.
May.
Kamay kamay. Tapos, ako naman ang bibig. Ay, love love tayo. Dali. Kabilaan. Hindi ako sanay sa kabila eh. Ito. Love loves. Ano ba?
Labo lab. Labo labs, labo labs, labo labs, labo labs.
L, L mo L. Yan. Love love. Ah!
Yay!
Para kaming timang, no? <laughs> Sensya na. Ganun talaga, buhay. Parang gangsta. Yeah.
Gangsta.
Ilang ways na lang po. Actually, ilang kanto pa eh. <laughs> Ilang kanto pa yung nadaanan namin papunta doon.
Kanto. Kanto lalabs, kanto.
Kanto.
Kanto? Ilang kanto na lang yung mga ano.
Kanto. Ilang kanto na lang po ang pupuntahan namin.
Ilang,
Dadaanan pala.
ilang kanto.
Huwag mong daanan. Isagad mo na. Pero dahan-dahan. Baka masakit.
Dahan, dahan lang, dahan, dahan lang.
Oh, hi! No. Ito po yung plan kong medyo, medyo, no comment. <laughs> Medyo, medyo may pagka, mas, mas magandang comment.
Medyo may ano, ano,
<laughs> Mas magandang comment sa babae. Swerte mo, bango ng panyo mo, ha? Ito pa yung panyo, kulay red.
lalabs.
Actually, favorite ko, ano, ano, blue. Baka yung mga tao dyan, pwede mag-share. Hello Kitty lang, okay na. <laughs> Sapat na sa akin Hello Kitty. Basta may may Hello Kitty, okay na yun, sapat na ako. Parang si Lalabs May.
Yeah.
Si Mary May de Terella.
Kala ko ako.
Hindi ah.
<laughs>
Sino nga ka Lalabs? Siyempre yung Lalabs ko. Lalabs May.
This is my cat. <laughs> My cat, imaginary cat.
That's my pet cat. Yan yung alaga namin pusa. Pusa.
Tingnan mo. Parang siyang galit kasi kapag binibidyohan, parang siyang galit.
Galit na siya. La. Ayaw niya na binibidyo. Ito na po.
Sinabi.
Lapit na po yung bahay namin. Ay, bahay namin.
Ay,
Bahay niyo. Ito yung pusa, oh. Ito na. Dito na.
eto si Kuting.
Hi.